Ni sir eh.
Mm, mas maganda pa rin yung Europa.
Dalawang Europa na ilalagay.
Matining eh.
Dalawa lang daw.
So ayun guys, welcome back sa panibagong vlog. Dito tayo sa Power Up ulit. Pinayos ko lang yung aking alarm. Tapos magpapakabit tayo ng Bosch Europa na horn.
Para nakakalang kulang ito. Pero maraming kulang ito. Sabi ground.
Pahanap na lang ng magandang pwesto, eh, no?
May ground na rin yan? Wala. Baguhin na lang kaya natin wiring par. Yung relay lang gamitin mo sa dyan.
You wake up in the morning and you get up out of bed. Drink a cup of whatever it is, get the cobwebs out your head. Thank the Lord that the day is yours, 'cause life is heaven sent. Gonna try to make it better, even if it's only about one percent. You know what I'm saying?
Guys, ang ganda ng bahay ko. Parang hammer.
Head down to the city, now we get that hustle on.
Ayan guys, tapos na po tayo magpalagay ng busina. Ayan, so ang bilis ko kasi talaga magsawa, 'di ba? Bago ko lang pinalagay yung mga busina na yon, 'di ba? Eh, ganun talaga. Naayos ko na rin tong Montero ngayon kasi next week ay babiyahe kami from Manila to Bohol. Try ulit, try ulit mag long drive. Magko-compute ulit ako. Try kong mag-compute ulit ng mga expenses kasi alam ko after nung pandemic ay nagtaas na yung fare sa Roro. Woo! Pasaway talaga ng mga jeep. Yung sa gitna pa talaga huminto. Tingnan itong isang bus pa, oh. Gamit na gamit yung busina natin, oh. Tingnan nyo naman, oh, nasa gitna, oh. Mm. Mm. Diba? Kung Kung may konsiderasyon ka pa sa mga kapwa driver, dapat hindi ka huminto dyan sa gitna pag nagsakay ka ng mga pasahero, di ba? Bad trip eh. Bad trip eh. So, yun nga, next week, uwi kami ng Bohol at ilo-long drive natin tong Montero na to. Magkukumpute ako ng expenses uh, sa Roro, gasolina, tapos i-update ko kayo kung nandyan pa kayo ng mga nanonood, yung mga subscriber talaga dati pa. Marami tayong mga vlog na yung mga uwi-uwi natin ng Bohol. Dati, ang ginagastos ko nasa twenty to twenty-two thousand ang balikan. Uh, Manila, Bohol, Bohol to Manila. So ngayon, malalaman natin kung magkano yung ubusin. So tansya ko nasa twenty-five thousand siguro. Pataas. Ganun ang balikan. So, yun, malalaman din natin kung matipid ba tong Montero sa long drive. Kasi yung Fortuner talaga, matipid talaga yung Fortuner. Um, consumption ko sa Fortuner dati nung pupunta ako ng Bohol, pag umuwi ako ng Bohol, is eighteen to twenty kilometer per liter. Pero itong Montero, uh, malalaman natin talaga. Kasi ang Bohol, ang Manila to Bohol is one thousand two hundred kilometers mahigit. Yan, so malalaman natin yan. Uh, mag-reset ako ng trips. At uh, kumputin natin lahat ng mga magagastos natin kasi marami din tayong mga subscriber dito na gustong malaman. Kahit dati maraming mga nagko-comment na magkano yung ginastos ko sa lahat. Yan. So ngayon, twenty twenty-four, i-update natin kung magkano yung mga magagastos natin. So next project ko siguro dito sa Montero is suspension. Ayan. Ipon muna kasi gusto ko yung magandang suspension na talaga ang ilalagay dito. Depende, depende pag nakaipon tayo ng maganda, 'di ba? So abangan nyo dito sa channel kung ano yung mga ano natin. Gusto ko rin sana ng steel bumper dito talaga para safe, safe mag off-road, safe pag may uh, in case of emergency may mga ano-ano tayo dyan sa harapan, so safe siya. Ang inaalala ko naman is masasayang yung mga safety features nung sasakyan. Kasi marami itong mga front sensors, yung uh, pre-collision assist nandyan din. So yun yung ayaw kong mawala kasi napakaganda nung feature na kusa siyang nagbe-brake pag may sasakyan ka sa harap. Okay, yung front collision mit- mitigation. So yun yung napaka-importanteng ano dito, uh, sensor dyan sa harap.
Kaya hindi muna ako nag, ano, nagpalit ng steel bumper. Maganda rin talaga sana yung steel bumper kasi safe siya. Pag nag off-road, maganda rin siya, 'di ba? Pero siguro soon, uh, i-upgrade ko rin siya pag nagsawa na, kasi alam nyo naman ako, mabilis ako magsawa talaga. Tapos next pa is yung e-board. Yan, so trip ko rin na maglagay ng e-board dito para malinis tingnan yung gilid. Yan o, ang ingay ng mga sensor natin sa harap. Yun yung mga gusto kong ipalagay dito. E-board, suspension, yan. Sa mga accessories, wala masyado akong mga nilalagay kasi iba na yung taste ko ngayon eh. <laughs> Iba na yung taste ko ngayon, para gusto, gusto kong ano, stock-stock lang. Kung maalala nyo sa Fortuner dati, ang dami kong mga pinapalagay. Nudge bar, uh, fender flare, <laughs> yan mga ganon. Ang dami kong mga pinapalagay na kung ano-ano na kung iisipin mo, sayang, sayang yung pera na ginastos para doon na hindi naman siya useful sa sasakyan, diba? So ngayon, nag-iiba na ako. <laughs> Gusto ko pag may ginagamitan ako ng pera sa sasakyan na mini-make sure ko na may purpose yung uh, ipapalagay ko. Diba? Nakakapanibago yung busina. <laughs> Kasi yung suso, suso tawag dun sa pag ganun eh, na busina yung plastic. So nung una nalalakasan ako, habang tumatagal parang ba't pa, parang pahina ng pahina. So yun, madali lang siyang na-install kasi may wiring na siya. Hindi ko na siya pinalatagan ng panibagong wiring para mabilis. Yung pinakasadya ko talaga kung bakit pumunta ako sa Banawe, kasi yung, yung alarm na pinalagay ko sa kanila nung nakaraan, nagloko siya. Pa, kapag ina-unlock ko, tapos pagbukas ko ng pinto na to, itong sa driver side, nag-a-alarm siya, nagte-trigger yung alarm. Pero kung ibang mga pinto naman yung binubuksan ko, alam, ina-unlock ko sa labas, tapos binubuksan yung dito sa passenger side, yung likod, hindi siya nag-a-alarm pag dito lang kasi nandito yung trigger ng ano eh, immobilizer ba or what. Naiirita ako. So nagawa naman nila, magaling yung kanilang installer. Meron lang wire na pinagpalit sa trigger ng alarm. Yung sa lock and unlock lang daw na wire. So ngayon okay na siya. Hindi na ako maiinis pag ano, binubuksan ko. Kasi dati, pag binubuksan ko, parang kainis kasi nag-a-alarm siya. Parang feeling tuloy ng mga tao parang ninanakaw ko yung sasakyan. <laughs> Kasi nag-a-alarm talaga siya. Kaya yun, yun yung pinakasadya ko kung bakit bumalik ako dun sa kanila. Nagawa naman kaagad yung alarm ko. Naisip ko na magpalagay na lang ng panibagong busina. So yun, uh, ganun talaga ako, mabilis ako magsawa. Pero yung busina naman dinala ko kasi magagamit naman yan, baka ibigay ko na lang sa mga tao ko, pwedeng pangbusina sa mga motor nila. So guys, hanggang dito na lang yung video na to. Abangan nyo yung vlog natin na long drive natin papuntang Bohol. Okay? So mag-vlog din ako sa Bohol. Baka mag-off-road ako doon, maghahanap tayo ng mga putikan doon. Kasi Yung kalsada sa amin, yung sobrang maputik namin na kalsada, sementado na. So ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung mga pinagbago before at ngayon. Okay? Thank you guys. Thank you guys for watching.